sabaw-sabaw tayong manok ngayon guys kasi medyo maulan yung kapu kapunon guys malakas ang ulan binaha nga kayo na guys kaso di ko pa na-upload sa Facebook page guys ayan sabaw-sabaw tayong manok guys may tanlad yun guys ayun guys oh tanlad oh ayun oh laki ng tanlad yan manok eh, guys ayan mandidila yung sabaw guys mandidila oh may, yung maitlog na no sarap tuh guys masakin tuh ma sarap sarap Hmm. sarap ya guys, hmm, guys, oh. hmm. Mas, sabu, guys. Di pasangan, guys. Tikman, ya, sabu, guys. Hmm. Hmm. sarap nah, saya tidak mau main. Sarap tuh lah, guys. Hmm. am lagi serap-serap pokoknya -sarap gitu guys. Serap. Kenapa yasang anu? Hmm. na bisa iya apa? Nitip. Hmm. Serap-serap tadi guys. Hmm. Serap-serap. Kaya puto na itong video na ito guys Kaya pakipalo na lang po sa Facebook pins guys Pakilambing lambing nila ba Huwag ito ito ganaan tag star guys Yung mga itong mga guys ah ganaan mga tag star Dawat huwag star Kung na ha? Pero huwag kalimutan mag like Like share sa itong video Huwag pakipalo na lang sa aking page Guys Ano na po guys Maraming po salamat sa inyo guys